<laughs> Subong na yan, Clareen. Subong yan.
Nano? Bayot ka kanu. O, mama, makayan na, ma.
May di ka pa ano? Masasagakgak.
Bayambang.
Ren, may di ka pa ano? Malago.
Diba?
Ren! May di ka pa ano?
Bago.
Clareen!
Ikim.
Ren! May di ka pa ano?
Paano ka rin ngayon?
May di ka pa. Hello, amo. Hello. Point.
Rin! Ah, wo, atin yang shoes. Ang talo ring shoes na. Talo? Ang talo retang ipan na. Bakit mo retang ipan?
O, itaturo mo ka na retang shirt mo na ano la retang bilis.
Awa, turo may mamang no. Eh, biyasa yung mamang no.
Tulo.
Turo mo ka na retang shirt.
Bilis. Turo may mamang no.
Turo mo ka ni tamban kung no ka ni tamban.
Uwan, di tamban.
Ano? Aroy.
Lagwa.
Turo mo ka ni tamban.